Hello guys! Welcome to my channel, Marlyn Lozano Vlog. Ayan, samahan niyo ako mag-unboxing sa damit na surprise sa akin ng aking madam kanina. Ayan guys, samahan niyo akong mag-open. Na-open ko na kanina kasi na-surprise nga ako eh. Hindi ko akalain na para sa akin. Kaya samahan niyo ako guys sa aking ang aking vlog. Kaya unboxing ko ng mga damit na binigay ng amo ko kanina. Surprise. Na-surprise ako kasi kanina kasi sabi niya, may order ako sa labas, kunin mo, sabi niya. Tapos kinuha ko pagdating ko dito sa kwarto namin ng mga bata, sabi niya, kasi pinapaliguan niyo yung mga anak niya. Sabi niya, buksan mo Marlene, sabi niya, para sa iyo yan. Kaya yun, nabigla ako. Kaya ito, meron pa daw isa kasi maliit. Mayroon yung order niya noon, kaso maliit. Kaya pinalitan. Meron pa daw na pink na kukunin. Ito, blouse. Ayan yung blouse na binig na kuan. Surprise nga ako kanina. Ang ganda. Ayan, pangbahay ko lang naman daw. Sabi ko maliit, hindi pwede. Hindi. Okay na yan kasi pangbahay mo lang naman, sabi niya. Tapos ito daw, susuotin ko daw ito pag lumalabas ako. Kasi para hindi daw ako naka-uniform. Ayan. Tapos itong blouse, malaki siya. Kaya papalitan ko muna daw siya guys. Itong blouse, malaki. Kaya okay na sana pag itali ko sa baywang. Kaso mas maganda yung hindi ko itatali. Kaya malaki, ipapalitan ko ng medium. Hindi ko nabubuksan, makikita na lang sa photo. Ito, white. Terno niya ito. Sinuot ko kanina. Kaya ipapalit ko na lang kasi malaki siya. Ayan. Thank you sa madam. Thank you sa madam ko. Na-surprise ako kanina. Ito kasi maganda siya. Maganda yung tela niya. Kasyang-kasya sa akin. Ayan. Thank you, thank you sa ayuda. Na-surprise ako kanina eh. Hindi ko akalain na para sa akin pala yung dumating na order. Ayan. Meron pa daw noon dumating kaso hindi binigay kasi maliit. Kaya pinapalitan pero hindi pa dumating kaya hintayin ko yan. Thank you sa madam. Thank you. Surprise talaga ko kanina. Hindi ko akalain na may dadating na blessing.
Ayan guys. Thank you, thank you. Thank you guys sa panonood at sana napasaya ko kayo kagaya kong masaya. Masaya akong dumating ang aking malabis. Thank you, thank you madam sa binigay na malabis. Thank you so much. Ayan. Bye-bye. See you next vlog. Ayan guys, ito na. Dumating na yung pinalit ko kahapon na pinalit namin kasi malaki yun. Ito na siya. Kasi malaki yung kahapon. Kasya, kasya. Saan? Ayan, guys, tama na.
Mommy?
Na, yan na guys. Ang aking blusa. Ha?
Bala.
Balasi. Ito na guys. Small. Large, large yung kahapon. Small. Talagang malaki siya. Tawin siya. Ayan guys. Thank you for watching guys. Ito na. Ating blusa. Ito yun.